So yan, panibagong araw na naman dito sa ating shop. At ngayong araw ay may nagpagawa sa atin ng car sticker para sa kanilang truck. So kina-cut natin siya dito sa ating machine. Gamit ang Cameo machine, kina-cut natin ang vinyl sticker. So kailangan natin itong machine na to para precise yung cut ng ating sticker. At after nyan, i-bleed natin yung kinat natin para maiwan yung pangalan. So yan lang ang kukunin natin dyan, the rest tapon na. So iingatan natin yung pagbi-bleed niyan, dahan-dahan lang na may pagkasamang pagmamahal. So pagkatapos niya, lalagyan natin siya ng transfer tape para naman mai-transfer natin yung letra na yan papunta roon sa pagdidikitan na surface. Yan. Kailangan natin talaga yan yung kanyang transfer tape kasi hindi nyo matatransfer yung vinyl kung wala yan, mahihirapan kayo. So after natin idikit yan, yung transfer tape na yan, ika-cut na natin yung pangalan na yan sa dalawa kasi dalawa yan eh. Makikita nyo, yan. Inibleed natin yan dahan-dahan. Yan. Tapos may makikita kayo dyan squeegee ang gamit ko. Yan yung parang pangkayod. No, para dumikit yung sticker doon sa ating transfer tape. So after nyan, syempre tatanggalin natin yung mga excess sa gilid para mukha namang maganda. At tsaran, ayan na yung ating car vinyl finished product. Maraming salamat sa panonood. Babush!